Guys, ayan si J M. Mag-totoga pictorial sila ngayon. Hi na, J M! Ayan, papunta na kami ng school. Tara na. Go na! Hihi. Excited naman to. Kainit-init. Ayoko antayin. Tuwan-tuwa siya sa kanyang I D. O, kasi magtatapos ng <laughs> school ngayon lang sila nagka-I D. <laughs> Mainit, anak! O, may motor. Wait mo si mama.
Pwede namang magbayad pa sa pulo lang.
Waiting.
Ate, magbabayad pala. Ganyan. Kung wala, ang kulit niya. Ganyan. Ganun na, pagpipicturan ka, ha?
Ako ba sila, ma'am? Hindi po. Ayan, baby girl, ha? Dito ka titingin circle, ha? Yung ulo mo, diretso lang. Straight lang, baby, straight lang. Oh. Dikit ang paa mo, dikit. Dikit ang paa. Feet together. Yan. Straight lang. Nakatuloy yan. Dito ka tingin sa akin, baby girl. Smile, ha?
Buti nagpa-lipstick. <laughs>
Smile, baby, smile, smile. Happy, happy. Yung katawan mo, straight lang. Yan, yan, katawan. Yan, ganyan lang. Ah. Ay, yung bibig mo, ganito lang, baby. Yan, yan, yan. Yan lang, huwag kang mabingi. Ito naman. Dito lang ulo, dito lang ulo. Ulo sa akin. Yan, ganyan lang, yan, ganyan lang. Yan, yan, yan. Okay, look here, baby. Oh, huwag kang tumungo, anak. Taas lang konti, baby. Yan. Ulit. Yan. Sa akin ulo ulit.
Wait lang. Pinipicturan ko muna para.
Meron ba yung konti baba? Tapos ulo niya. May baba mo ng konti sombrero.
Opa mo to.
Tutok mo, wala pa konti na yun.
Huwag na yung Chin. Ayaw na yan.
Wow.
Chin!
Up na pa. Yan, look here, baby, look here.
J M.
Smile. Smile.
Chin, alis ka dyan na ako.
Lang, yan.
Kasi pink pala yan nila.
Sino? Ah, sabi.
Yan na na ako. Ikaw na, J M. Saan yung I D mo? Ayun, nasa kanya pong bulsa.
Ay, ano ka na?
Wala.
Paano pala ngipin?
Hmm.
Padaan niya ako, beta.
Pampaganda ng ngipin yan.
Kuhanan natin.
Kala niya bubunot.
Ay, ay, Maano yung Pogi ah.
Sino pong next? Pasok po! Tara na, labas na tayo. Wala na, late.
Yan, Pogi, smile, Pogi.
Na-late ikaw, Eric.
Hello, sabi kay Jollibee, smile.
Smile, baby. Smile.
Paano po ako ng, mag-abil ako ng solo Oo nga, ganda.
Nakay sombrero, galing din ito, oh, bilis.
Ikaw, baby.
Pogi.
Ayun o, ayusan ka pa pala.
Siyempre naman, hindi ako masyadong maganda sa Cubao, lalo sa finger. Parang ang daming pili parang ganun.
Dami?
Pili parang ganun. Parang kasi nagmamadali doon eh, no? Kasi kasunod na, ano. Yan. Baw ng konti ulo lang, baw. Taas ng konti sombrero sa labas. Baba sa'yo.
Doon ka titingin, baby, oh. Yan.
Yan, baby, smile. Yan, yan, yan. Up ng konti, up konti. Dahan-dahan. Yan, yan. Up, sobra. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, nak. Yan, oh, nakatungo ka na, baby. Yan, smile. Konti smile lang, konti lang, konti lang. Yan, yan, ganyan lang. Look here, baby.
Doon ka.
Okay, galing.
Yan.
Hingi kita lollipop kay teacher.
Oh, hingi ka daw lollipop kay teacher. Wow, thank you po.
May, may costume na ng career day, oh.
Tapos na, anong, anong, ano niya? Patingin. Eee, patingin daw may makeup ka. Patingin. Oh, patingin daw dito, tingin. Smile. Eee. Oh, wait mo si mama.